Bodyguard! Bodyguard, dali na. Ikaw may bodyguard na ako. Saan ang bodyguard dire? Bodyguard, dali na. Dali, dali, bodyguard. Gingnan man ta ka nga bantay ni atong balay.
Yes, ma'am.
Bantay atong balay.
Bantayan na.
Kay way nahabilin dire. Sa mo CCTV gibutang. Gingnan man ta kag ibutang ang CCTV sa tubangan. Sa dapit. Ano na na CCTV day? Imong gibutang wa ko kahibaw da. Nga naa day CCTV. Asa ko no? Tanawa na tong CCTV sa balay. Nakalimot man day ko na ako gi-order nga CCTV. Oh. Iya din gitaod automatic ning ko ana oy, automatic jud ning akong bodyguard dire. Nya, dako kay na siya sweldo, guys. Dako nag sweldo. 20 mil ang buwan na na. Wala, uy mo na jud ka bagyuhan na ron ay. Bagyuhan na siguro ron. Guard! Dali. Dali, guard. Guard, dali, guard. Guard. Ngari ba? Ngari, ngari. Guard, ikaw ang guard din, he?
Yes.
Akong gi-hire?
Yes.
Gwapo mo lagi ka. Anang, murag kawanon man ron, guard. Kawanon, guard. Napa kay bagyo karon? Search sa. Search sa guard ha kay basig maulan na ni guard. Ako ra pa ko inilabhan sa likod sa balay. Kuhaan niya to. Nga naa si Yaya dito. Nga si Yaya nga ipakita sa nilabhan.